Nasa third trimester na ng kanyang pagbubuntis si Janet Dairo ng Sagrada Minalabac, Camarines Sur. Sa kanyang 7 buwang pagbubuntis ay isang beses pa lamang siyang nakakapa-ultrasound. Kaya naman sinamantala niya ang serbisyo medikal ng Women's Wellness on Wheels, isa sa makabagong medical asset ng provincial government ng CamSur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte.
Una po sa Capitol, pangalawa po dito. Malaking tulong po kasi nakakatipid din.
Bakit?
Kasi malaking tulong na rin po to sa amin.
Isa lang si Janet sa mga nabinipisyuhan ng libreng dekalidad ng medical services sa patungo ng WOW Bus at Medical Mission ng Provincial Health Office CamSur sa Barangay Sagrada. Ayon kay Dr. Sofia Agata Gabiosa ng Provincial Health Office, mahalaga ang pagpapatingin sa espesyalista lalo na ng mga nagbubuntis upang masiguro ang kaligtasan ng ina at ng sanggol na dinadala nito.
Sobrang importante po yung pagpapakonsulta nila, lalo't-lalo't na yung pag first trimester, second trimester, and third trimester. Wag na po nating hintayin na sobrang laki na ng tiyan, saka lang po magpapa-check up. Kasi may mga laboratories po tayong kailangan na i-request and mapagawa po agad para kung sakali maiwasan po yung mga komplikasyon ng mga pagbubuntis.
Nang dahil sa medical asset na ito ng probinsya, mas nailalapit sa mga Camarinense sa malalayong komunidad ang dekalidad na serbisyong medikal. Layunin ng programa na mabigyan ng serbisyong medikal ang mga residente, lalong-lalo na ang mga kababaihang nagbubuntis, kabilang na ang ultrasound, pagbibigay ng bitamina upang mapanatili na ligtas ang kanilang pinagbubuntis. Maliban sa mga soon-to-be mommy ay naabail na rin ng mga residente ang iba pang medical services ng WOW Bus tulad ng check-up, complete blood count o CBC, urinalysis, X-ray, ECG at marami pang iba. Isa lang ang WOW Bus sa mga makabagong medical asset ng probinsya. Maliban pa ang dialysis on wheels, health moto, lab bus at iba pa na isa sa mga layunin ni Governor LRay Villafuerte. Katuwang sina Congressman Luigi at Congressman Migz na mapabuti pa at mapalapit ang serbisyong medikal sa komunidad. Lubos ang pasasalamat ng mga residente sa mga gamot na natanggap at libreng konsultasyon. Malaking tulong aniya ang ganitong klaseng serbisyo sa kanilang pang-araw-araw na buhay, lalo na sa mga may sakit na hindi agad makapunta sa ospital.
Ay, malaking tulong po. Nagpapasalamat kami sa provincial government sa pangunguna ni Governor LRay Villafuerte, kasama si Congressman Luigi Villafuerte. Tapos sa mga staff na walang sawang tumutulong sa medical mission, hanggang may pasyente, hanggang may nagpapa-check up, talagang nandun, walang reklamo. Malaking tulong din ang libreng gamot, tsaka hindi na nagbabayad ng Laboratory sa mga pribadong palaboratory.
Dakilang pagpapasalamat ko sa inyo ngayon, lalo na kan presidente ta, lalo na sa inyong mga empleyado, lalo na kan papalakaw ni Gobernador, sagkod yung mga anak-anak nila, anak nila sa government. Kadakilang maray ang pagpapasalamat ko, ta inabot ko pa ang 88 na edad.
Ang ganitong medical mission ay patunay na pagtutulungan ng lokal na pamahalaan ng Minalabac at probinsya ng Camarines Sur upang mapanatili ang kalusugan ng bawat mamamayan sa bayan ng Minalabac. Eli Balbin, CSN.